Aries, sa jueteng sa umaga, number 4 at number 19 simbolo ng sigla at bagong pag-asa. Tanghali, number 12 at number 21 lakas ng loob sa pagharap ng mga desisyon. Gabi, number 8 at number 30 paalala na may swerte sa simpleng hakbang. Tandaan, ang tiyaga mo ang puhunan sa tagumpay. Taurus, sa jueteng sa umaga, number 7 at number 11 nagdadala ng kasipagan at panibagong simula. Tanghali, number 9 at number 25 lakas ng loob sa oras ng pagsubok. Gabi, number 6 at number 28 kapayapaan na may kasamang biyaya. Tandaan, ang sipag ang susi sa swerte mo ngayon. Gemini, sa jueteng sa umaga, number 5 at number 14 simbolo ng masiglang kaisipan at ideya. Tanghali, number 10 at number 22 tapang na magdala ng pagbabago. Gabi, number 11 at number 27 paalala ng swerte mula sa maliliit na bagay. Tandaan, ang pagiging alerto ang magbibigay sa iyo ng bentahe. Cancer, sa jueteng sa umaga, number 3 at number 18 simbolo ng malasakit at malasang tulong. Tanghali, number 13 at number 24 kumpiyansa sa sariling kakayahan. Gabi, number 9 at number 29 gabay ng pamilya at kaibigan. Tandaan, ang puso mong tapat ang magdadala ng biyaya. Leo, sa jueteng sa umaga, number 1 at number 20 simbolo ng tapang at liderato. Tanghali, number 14 at number 23 kasiglahan sa pakikipagkapwa. Gabi, number 10 at number 30 lakas ng loob na may kasamang swerte. Tandaan, ang tiwala sa sarili ang tunay mong yaman. Virgo, sa jueteng sa umaga, number 2 at number 11 simbolo ng kaayusan at linaw ng isip. Tanghali, number 17 at number 26 pagsusumikap para sa magandang kinabukasan. Gabi, number 15 at number 28 maliliit na hakbang na may dalang malaking bunga. Tandaan, ang pagiging maingat ay proteksyon sa maling hakbang.
Libra, sa jueteng sa umaga, number 6 at number 13, simbolo ng pagkakapantay at balanse. Tanghali, number 8 at number 22, kapayapaan na nagbubukas ng pagkakataon. Gabi, number 12 at number 25, pagpapahalaga sa ugnayan ng pamilya. Tandaan, ang pag-unawa sa iba ay susi sa magandang kapalaran. Scorpio, sa jueteng sa umaga, number 9 at number 18, simbolo ng tapang sa gitna ng pagsubok. Tanghali, number 11 at number 20, tibay ng loob sa pag-abot ng pangarap. Gabi, number 7 at number 29, pagbabagong magdadala ng magandang biyaya. Tandaan, ang pagtitiwala sa proseso ang maghahatid ng ginhawa. Sagittarius, sa jueteng sa umaga, number 5 at number 16, simbolo ng pag-asa at kalayaan. Tanghali, number 19 at number 23, bagong paglalakbay ng iyong ideya. Gabi, number 14 at number 27, pagkakataong dapat samantalahin. Tandaan, ang tapang mong sumubok ay haantong sa swerte. Capricorn, sa jueteng sa umaga, number 8 at number 12, simbolo ng sipag at tiyaga. Tanghali, number 15 at number 21, katatagan ng loob sa trabaho. Gabi, number 18 at number 30, pagtatapos na may kasamang gantimpala. Tandaan, ang disiplina ang pinakamahalagang puhunan mo. Aquarius, sa jueteng sa umaga, number 4 at number 10, simbolo ng malikhaing kaisipan. Tanghali, number 13 at number 24, inobasyon na magdadala ng biyaya. Gabi, number 9 at number 26, swerte mula sa bagong kakilala. Tandaan, ang pagiging bukas sa pagbabago ang daan sa tagumpay. Pisces, sa jueteng sa umaga, number 7 at number 15, simbolo ng damdamin at inspirasyon. Tanghali, number 12 at number 22, panaginip na maaaring magkatotoo. Gabi, number 17 at number 28, liwanag na nagbibigay ng bagong pag-asa. Tandaan, ang tiwala sa sariling pangarap ay magdadala ng biyaya.